Okay no, maayong hapon sa tanan ug maayong adlaw sa tanan natong mga viewers ug mga subscriber. Daghang salamat sa inyong pag-subscribe. Okay no, mga kapobre. Padulong ta karon sa sagingan. Sagingan nato nga binangay. Kay manghingunas ta, manguha ta og unas sa atong saging nga binangay, mga kapobre. So padayon ta. Kaya atong tan-awon kung kuan o update update lang pod ni sa ako ang tanom nga saging, mga kapobre. Atong tan-awon kung kuan pa ba. Ug dagko na ba, mga kapobre? Ug tag-as na. So ta diri karon, mga kapobre, no. Padulong sa kuan, sagingan. Okay. <clears throat> So karon, mga kapobre, kaulanon ang panahon. Ngit-ngit ang ato ang kalibutan. Pero suruyon gyapon nato ato ang gamayng sagingan, mga kapobre. Ay at para ato ang masusi kung unsa nay dagan sa iyahang mga pagtubo. So mo na ni, mga kapobre, no, ato ang mga saging. Atong kuhaan og mga unas, mga kapobre. Kay daghan na po'y patay nga unas. Okay, mga kapobre, no, medyo tag-as na gid ato ang saging, mga kapobre, oh. Muna na siya, mga kapobre. Tag-as na. Daghan na gid mga kuan. Patay nga dahon, mga kapobre. Muna atong kuhaon karon ang mga patay nga dahon. Kay para hinlo tan-awon, mga kapobre. Kay lain po tan-awon kung kuan nang bitay ra ang una.
Akong ipakita sa inyo, mga kapobre. Mao na ni, mga kapobre, ang saging. Pero di gyud siya malikayan, mga kapobre, nga naay mga masakiton ang mga punuan. O dagko-dagko na gyud, tag-as na. Na, mga kapobre, oh, muna siya ay nasakit, namatay gyud siya, mga kapobre. Kay gikuputan pa gyud og batong, nga masakiton pa gyud. Pero na iyang tapad, mga kapobre, oh, dako na. Murag hapit na ni siya mamunga, mga kapobre. Kani nga punuan kay oh, dako na, taas na kayo. Oh. Ako ipakita sa inyo ha kung nag-improve ba. Kay katong mga niaging mga vlog, gagmay pa ni siya, mga kapobre. Muna ni siya, mga kapobre, oh. Nanay hapit mamunga, mga kapobre. So ang atong buhaton ron, manguha og unas. Patay nga dahon, mga kapobre. Muna ni siya. Sa una mugbo pa to. Karon tag-as na gyud, lapas na sa tao. Ang ato ang saging, mga kapobre. Ay na lang sa umaabot ng mga buwan o sunod tuig, maharbisan na gyud ni siya, mga kapobre. O kani siya, mga kapobre, daot gyud ni siya nga punuan, mga kapobre, oh. Gialquiris ang tawag. Eh mo gunay kuan sa saging nga binangay, sensitive kaayo nga mga saging. Dito po sa unahan, mga kapobre, oh, dagko na. So muna ni ang saging, update sa saging nga gitanom. Itong mga niaging buwan to January, February pa to. Katong kuan ay gagmay pa. Bulan sa Mayo, gagmay-gagmay pa ni, pero karon dagko na. Lapas na sa tao. Oh. Tag-as na. So kita nga mga pobre, no. Ay, wag lain na itong mahimo kung dili maningkamot lang gyud. Magtanom kung unsay maayong itanom para pag abot sa panahon, naatay ma ani.
Natay ma kwartahan, makuhaan sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglan, mga kapobre. Kay siyempre kita nga tao, kada adlaw man kita magkaon. Everyday gyud na magkaon, wa gyud paltos. Wa gyud palpak ang tao mukaon gyud kada adlaw. Muna nga tanom lang kita para sa ato ang pamilya nga makakaon, nga mabuhi nato atong pamilya, mga kapobre. So, ato ni siyang hingunasan kay medyo ulan ra ba, mga kapobre. Naa ngit-ngit kayo ang kalibutan. Una nga hinahinay lang. Hinahinay lang kita. Ay may na lang yun nga ma hinluan. Ay para dili lain tan-awon ato ang sagingan nga gamay. Ay ang ato ani nga kaning saging nga binangay, sensitive kaayo, dali ra madaot. Ang mulusot lang mo'y ato ani. Ang grasya lang nga ihatag sa Ginoo unsay maabot, mura gyud ato nga ang dawaton, mga kapobre. So di lang kita moundang sa pagpaningkamot. Kay muundang ta, nasamot na gyud nga way maabot. Muna kita padayon, padayon lang kita sa ato ang pagpaningkamot, mga kapobre. Hinay-hinay lang. Tanom mga tanom bisag unsa. O gunay kuan. Maayo buhaton. Kanay mo pa ni mga gagmay-gagmay, mga kapobre. Medyo na kuan mo guni sa baha dire. Mga ulahin ning tanom, mga kapobre. Mao ni siya. Dire pod, pa dire mga gagmay pa siya. Medyo nalandungan po ni dire sa kahoy. Lahi gyud ang saging basta malandungan, bisag unsang klaseng tanom, basta malandungan, hinay gyud ang pagtubo. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang yung kamas para sa pamilya. So, nanagoy hapit mamunga, mga kapobre. Dul-duol na kita ani makakwarta pohon. Makabaligya.
Kamot lang gyud ta, mga kapobre. Ay kaning pobre, wag laing kuan mahimo ay wa man tagi panganak nga dato. Kamot lang gyud. Siya, mga kapobre, oh, tagas na kayo. Lapas na sa tao, mga kapobre, ang saging. Mga kapobre, mo nitong masakiton nga saging ako ang gi-sprayhan, mga kapobre, og kuan, krudo. Murag ang iyahang dahon nga udlot good na na siya, mga kapobre. Good na iyahang dahon. So basin og maulian ra ni, mga kapobre. Mo na epekto sa kuan, mga kapobre, krudo nga gi-spray. Ang iyang lawas mosipak. Pero ang uban, mga kapobre, katong lala na gyud nga sakit sa alquiris, bansitap may tawag ana, mga kapobre. Di na gyud maulian tong kuan. Pero napoy uban nga maulian, mga kapobre, maesprehan og krudo. So mo ni siya ang epekto sa pag-spray og krudo, mga sipak iyahang lawas, mga kapobre. Ay katong niagi niyang udlot, mao ni nao, alquiris gyud siya. Pero karon na iyang dahon, good na pud siya, mga kapobre. So panid-an lang yun eh. Kay katong mga niagi na kong sagingan, mga kapobre, kay nakatanom man pud ko og saging nga binangay. Mura gyapon akong gina-spray, mga kapobre, krudo sa mga masakiton. So ang uban maulian gyud. So kani ato ra ning panid-an kung maulian ba ni, kay ang iyang udlot good naman, dili naman masakiton iyang udlot nga bag-o. So panid-anan pa ni, mga kapobre. Ang uban awa na, di na gyud makuan. Kadto, mga kapobre, oh. Good na pud iyang dahon. So basin og maulian. Pero nang uban di na gyud mada. Patay na gyud.
So kani mura ni atong panid-anan, mga kapobre, nga punuan. Kay katong niagi niyang udlot oh. Alquiris man gyud. Pero karon niya nga bag-o nga udlot, good na pod. Sinog maulian na ni, mga kapobre. Ato lang panid-an. Kay basig maulian pa. May na lang nga maka kuan. Maharbisan siya, mga kapobre. Atoa lang nga mulusot mo'y atoa. Kay kani bang mga saging nga dali ra mga sakit. Una nga bisag unsaon og atiman, bisan pag imo pang kada adlawon og hinlo, basta kaning mga saging dali ra gyud mga sakit, mga kapobre. Okay na, mga kapobre. Na human-human na kita, mga kapobre, na human na. Og kuan, mga kapobre, kuha og unas. Kani ato na ning pamutan og kuan. Kuan sa batong, mga kapobre, kay puputan og batong. Pero murag daot man po ning saging nga, mga kapobre, no. So karon ipakita nako ning akong na-esprehan og krudo, mga kapobre. Ara oh. Wa lang nako hinlo eh kay kuan man oh. Na, mga kapobre oh. Nindot na siya og dahon. Udlot. Eh, kuan na siya, mga kapobre. Eh, gwapo na og udlot, mga kapobre. Mao na siya. Murag naulian na iyahang kuan. Udlot niya, mga kapobre. So murag ang kuan gyud, mga kapobre, ang krudo, maka ang uban maulian gyud, mga kapobre. Kani oh. Masakiton man gyud na siya, mga kapobre, pero ang udlot niya mura og wa na may sakit iyang udlot. So murag maulian gyud ni siguro. Aw. Daot naman gyud ni siya og kuan. Pero murag maulian gyud ni siya. Nag-udlot man og kuan, tarong.
So mao na ni siya, mga kapobre, no. Na human naman ta. Mag relax na pud ta kay human naman. <clears throat> Mao na ni siya, mga kapobre, tag-as na. Gwapo na tan-awon kay nahinlo. Okay, no. Mora ni ako ang vlog, mga kapobre. Daghang salamat sa ato ang mga subscriber o mga viewers. So karon maguli na ta kay nahuman naman. Thank you, thank you sa ato ang mga viewers, subscriber. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akoang mga video. Kaya kaysa pa tong wala maka-subscribe, mag-subscribe na. Daghang salamat. God bless sa inyong tanan.